What's up guys? Welcome back to my channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa aking ginawang project. Ang project na ito ay Vermicast. Organic fertilizer na Vermicast. Ito na yung area ng uh, ginawa kong vermicast. Para po sa mga hindi alam kung ano ang uh, vermicast, ay uh, sa pamamagitan ng bulate, ang lupa natin ay magiging organic. Kapag tinaniman natin ito ng mga halaman, mataba po siya at hindi na nangangailangan ng mga synthetic fertilizer. So, check natin kung pwede na siya. Ayan. Mataba na siya. Kung mapapansin natin ay marami ng bulate. Ayan, oh. May mga bulate na siya. Ayan natin, ayan. Ayan. May mga bulate na siya. Ito. Hmm. May mga bulate na. So, ang ilalim nito, puro bulate. Ayan. Marami na siyang bulate. Ibig sabihin, matataba, mataba na ang lupa. Ayan. Marami ng bulate. Bakit taba ang lupa? Kasi kinakain ng bulate, ayan, kinakain ng bulate ang lupa. Pero hindi basta lupa yan, kasi may inilagay ako. Mamaya malalaman nyo kung ano ang aking inilagay para dumami ang uh, bulate sa ilalim na siyang dahilan tataba ang lupa. So pag it, ayan, madami ng bulate, oh. Hmm. Ayan. Tingnan pa natin. Hmm. Marami ng bulate. Ayan. So madami na siyang bulate. Kung mapapansin natin sa lupa, matabang mataba na siya. Ayan. Pero hindi pa natin ito gagamitin dahil sa, ayan, oh, madami ng bulate.
Ah, ayan, oh. May mga malalaking bulati na dito, oh. Ayan, oh. Dami ng bulati. Malaking tulong ang uh, bulati para tumaba ang lupa. Dami ng bulati. Ayan. Paano ba? Bakit nagkaroon siya ng maraming bulate? Wala naman akong inilagay dito na bulate. Ang bulate kasi ay likas na nasa lupa, pero hindi sila sama-sama. Pero kapag ka may kinakain ang bulate, ay tiyak dadami sila. Ngayon, ang pinakadumi ng bulate, pagka ang lupang ito ay puro dumi na ng bulate, ibig sabihin galing na sa tiyan ng bulate, yan ang tinatawag na organic vermicast na siya. Matabang mataba na lupa, hindi na po siya acidic. Saan ba galing yung uh, inilagay ko dito? Ano bang pinapakain ko sa mga bulate? Guys, dito. Dito nang galing. Inilagay ko ito para magiging lupa. Pag nabulok ito, ito, malaking tulong ito para dumami ang bulate. Eh, saan ba ito galing? Galing po ito sa mga ah, tira-tirang pagkain ng aking mga ibon. Kasama ang ah, mga ipot ng ibon dito. So, inilagay natin sa lupa, itinambak ko lang dyan. Lumipas ang mga araw, buwan, ay naging lupa na siya. At lagi kong dinidiligan, araw-araw binabasa. Kaya dumami po ang mga bulate na sanhi para siya ay magiging organic soil. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel.